Alright mga bads, alam nyo na ba yung mga balibalita patungkol sa bagong rules ng LTO? Ito yung kung nakabili tayo ng sasakyan o motorsiklo ay meron tayong obligasyon sa LTO as a buyer and seller. Na kung saan within 5 days, si seller ay dapat i-report niya sa LTO na meron siyang uh, binentang unit na sasakyan or motor. Tapos si buyer naman meron siyang 20 days para i-transfer of ownership. Ayan, so Uh, medyo mahabang diskusyon nito, hindi ko na siya i-discuss na mahaba uh, Pakinggan na lang natin yung buong uh, uh, interview ni Ted don doon sa LTO representative para malinawan tayo Although ito naman ay sinuspindi muna mga body ng LTO Pero pag ito in-implement ulit ay maraming kawawa dito So ako yung seller, okay. siya po yung buyer Opo, Ito po okay. ay uh, motorsiklo o kotse. Okay. Ano po ang obligasyon ko bilang seller under the order? Ah, uh, kasi ikaw po bilang nagbenta po, paano Ikaw po ay required na mag-report po sa LTO regarding po doon sa bentahan niyo po ni DJ Chacha. Okay, magre-report ako sa LTO na ibinenta ko yung aking motor vehicle dito kay Chacha at ako yung magsusumite ng mga dokumento tulad ng oh, Or, yung ORCR po ng sasakyan, yung Deed of Sale po, tapos uh, ID po niyo at ni DJ Chacha. Ako po ay magre-report nito sa pinakamalapit na LTO office, hindi doon sa pinagrehistro po ng aking sasakyan. Opo, pwede po sa pinakamalapit po na LTO office at pwede rin po ito via online submission. Okay. Ilang araw po ibinibigay sa akin ng order na ito para ako mag-report sa LTO sa akin pong ibinenta sasakyan? Limang araw po, Manong Ted. Ilang araw? Limang araw po, limang okay. araw po. Manong okay. okay. Limang araw ang ibinibigay sa akin. Okay. At kapag hindi po ako nakapag-report nito sa takdang panahon o totally po hindi ako mag-report, ano po ang penalty sa akin? Uh, 20,000 po, uh, Manong Ted. 20,000 mil ang ipapataw sa akin na multa. Opo, Manong Ted. Okay. Kapag hindi ako nag-report nito sa LTO na ibinenta ko ang aking sasakyan. Opo. Sige. Opo. Okay, doon muna tayo ha. Si Chacha po na bumili ng aking OTO At meron din siyang kopya po ng aking driver's license, ID ko at ng deed of sale. Opo, ilang araw po naman, ano po ang nakatoka sa kanya? Uh, siya naman po ay dapat i-transfer na ang sasakyan na kanyang nabili po sa inyo within 20 working days po from the execution of the deed of sale. Okay. Ito. 20 days po magmula noong... 20 po, working days po. 20 working days magmula po nung notaryuhan yung pong aming deed of Opo. sale. Okay. A ano po ang kaparusahan ni Chacha kapag hindi niya po ito na ipatransfer po ng pangalan yung auto o yung motosiklo? 20,000 din po, Manong Ted. 20,000 ang kanya pong kaparusahan. Kapag hindi siya napag-file na po ng change of ownership, within 20 days, magmula po na notaryuhan yung pong deed of sale. Okay. Opo. Opo, Manong Ted. Kailan po ito, effective attorney? Uh, ito po ay na-publish po noong August 30, uh, 15 days after po naging effective siya. So, September 16 po, Manong Ted. So, effective na po ito, September 16, 2024? Opo, Manong Ted. Okay. Doon po sa mga nangyari na, na mga bentahan before po inilabas ito pong memorandum na ito, administrative order na ito ng August 30, ano po ang mangyayari doon sa ng, sa bentahan po ng motor vehicle before na ito po inilabas na order? Um, nakasaan din po sa ating administrative order man nung na meron po, meron po silang for the seller, meron po silang limang araw para mag-report at para sa buyer, 20 working days para po i yung transfer from the effectivity of the administrative order, which was uh, noong September 16 na po. So, ibig sabihin po, lumalabas na retroactive po ito? Um, yung binibigyan po natin ng fresh period po yung mga <clears throat> mga mga, na, mga na nagbenta before the effectivity ng limang araw at 20 days from the effectivity po ng administrative order. Attorney, to answer my question po, retroactive ito. Meaning, kung ibinenta ko yung kotse ko 10 years ago, Ibinenta ko yung motorsiklo ko 5 years ago. Ibinenta ko yung auto ko 1 year ago. Sako pa ko ng order na ito. Opo. So, retroactive, tama? Opo. Okay. And then, ang multa dito, malaki. 20 mil doon sa seller, 20 mil doon po sa buyer. Ano itong sinasabi na meron pong 40 mil na multa under section 4.3 ng naturang order? Uh, ito po, manong um, in case po na wala pong reporting, at wala rin pong transfer. Pinag e, nagsama lang po yung dalawang 20 mil po paano Okay. So kung ako po, uh -huh. and, kung ako po yung nagbenta ng motorsiklo ko one year ago, <clears throat> hindi ko ito na-report sa takdang panahon na limang araw magmula nang ito po ay maging effective. Five days lang ha. So ibig sabihin, sa ngayon, marami ng violators dito kasi walang alam sa order na ito. Sa ngayon po, ang dami nang mumultahan ng 20 mil dito. So nangangahulugan po na kung ako ay hindi nakapag-report ng aking sale, ng aking motorsiklo o sasakyan, at hindi rin ito na iparehistro ng change of ownership, ang magbabayad po yung seller ng 40 mil na multa? Yung seller and buyer po, uh, wow. pa, Paano yun? Tigka 40 mil kami? Wow. Hindi po, tag 20 po, Manong Paano mo pa, mumu, yes, pa, paano mumu ng pagkalaki-laki ang isang tao nang hindi niya alam noong kanyang ibinenta ito nung panahon na iyon na ito, ganto kalaki, ang multa. Hindi ho ba, sir, basic po ito na maaaring ituring ito na ex post facto o ex post facto order? Opo, uh, manongte, kaya kaya po uh, yung venti bill po ay ina, uh, nanggaling po ito sa uh, provision po ng Motorcycle Crime Prevention Act. Uh, meron din po kasi nakalagay sa kasaan doon na kailangan i-report po ang lahat ng pagbendahan. Ngayon po, kaya po, meron po tayong period, transitory period po after defectivity for for those sellers po na mag-report po sa mga nabenta nila one year ago, two years ago para po ma-record doon sa sasakyan na inaibenta na po nila ito. Para po ito din kasi sa kanilang ikabubuti dahil kung kung may mangyari pong aksidente doon sa sasakyan mm, na yun. Yes sir, opo. Okay. I mentioned that already, attorney. Yung purpose nga nito, wala ho tayong question sa magandang adhikain. Pero kung ang pinagbabasayan po ng 20,000 mil attorney na multa ay doon sa Motorcycle Crime Prevention Act na ito na binabanggit nyo, Eh, ba't kasama dito yung motor vehicles na mga sasakyang kotse at ilang pang sasakyan. Opo, Manong Ted, difficult uh, this is to synchronize po yung uh, magiging requirement po ng mga bentahan, uh, mapamotor cycle man po o mapasasakyan man po. Man opo, eh. opo, pero kung 20 mil ay may pinaguhugutan kayong batas tungkol doon sa mga motorsiklo, ano ang legal basis mo na para patawan mo rin ang 20 mil na multa sa nagbebenta ho naman ng kotse, eh saan ho nyo hinuhugot ang legalidad doon? Um, uh, ito po ang ito po ay under naman po sa sa 4136 na sa Land Transportation Code na may karap may kapangyarihan po ang ating assistant secretary mm -hmm. to issue rules and regulation mm -hmm. uh, regarding uh, one of them is to regarding the transfer of ownership po. Opo opo na intindihan po natin yung poder ng ASEC ano po ng LTO chief to issue po orders ano po para po nga sa maayos po ng pagpaparehistro. Pero bakit po 20,000? Bakit hindi 1,000? Bakit hindi 2,000? Hindi hubay ba ito masyadong exorbitant o sobrang laki po ng multa? ah uh, kasi po, manungkit yun nga po, uh, para sa motorcyclo po, uh, na po doon sa batas na 20 minutes. So, we just synchronize po nung, uh, para, para parehas naman po ang, ang penalty ng motor at ng uh, motor vehicle po, manungkit. Mm, okay. So, um, kung sakasakali po, ano, uh, meron kayo binabanggit na kaninyo ay grace period. sa uh, saan po sa provision ng order na ito nakalagay yon Nasa Section 5 po, uh, yung transitory period po. Mm-hmm. Opo. Uh, sa po, par po particular dito? Kasi ang sinasabi lang po dito ay yung pong 5-day uh, uh, po, uh, for reporting and 20 working days para po sa transfer of ownership. So, kaya nga po kung binenta ko yung sasakyan ko po 1 year ago, kung magkakukumahog ko ngayon ditong iparehistro ito, eh, lampas na po itong 20 days na ito kasi October 21 na po ngayon eh. Opo, Manong Ted. Ah, uh, naka... Andun po sa may dulo po ng 5.1, mm -hmm. uh, yung 5 days at 20 day working period shall commence from the effectivity of the administrative order. Correct, program. correct sir. You just mentioned that. August 30 po ito na nailathala sa UP Law Center. So bigyan mo ito ng 20 days. All right? Eh ngayon po kasi eh, October 21 na. So sobra-sobra na po ito. Ibig sabihin kapag ako ngayon ay pupunta sa LTO, dala ko yung yung deed of sale ko 2 years ago, 3 years ago at i-report ko sa inyo, bayad pa rin ako ng 20 mil sa inyo. Uh, case to case po, Manong Ted, kung, kung ma-justify po natin kung na bakit hindi natin nagawa po ito, liberal naman po ang contract, ang pag-construe po namin sa mga road Attorney, sorry po, attorney. Ah, sorry po. na, naunawaan ko, mahihirapan kayo sumagot. No? Mahihirapan kayo sumagot kasi anong case to case, sir? Eh, Malinaw malinaw dito, wala naman nakalagay dito na uh, uh, late reporting will be dealt with case to case basis. Wala po naman sir. Eh. 'Di ba? Kaya po tanong namin sir dito, uh nagkaroon ba ng konsultasyon dito bago ho kayo mag-issue ng ganito pong medyo again ha, walang questions, adikain. Ano ho, uh, walang question po sa inyo pong uh, gustong mangyari, reforma, walang question. But the end does not justify the means perhaps. Ano ho, kung ganito po na ang lalaki ng multa and then retroactive pa. Walang sinasabi dito na ito po effective lamang lahat ng sale prospective. Dito ho, 10 years ago, sakop ka pa nito eh. Even 20 years ago, sakop ka pa nito sir eh. nagkaroon ba ho ng consultation sir dito? Opo, uh, Manong Ted, uh, Ito po, uh, katulad nga po nung inyong nabanggit yung, yung ating intention po dito. Marami po kasi marami po kasing bahuli, maraming mga magkaproblema po sa amin na wala po sa pangalan po nila yung kanilang mga daladalang sasakyan o mm -mm. po. Mm -mm, mm -mm. Opo. Ah uh, mm -hmm. and and ito nga po yung yung problema na matagal na pong nararanasan natin mm -hmm. na marami pong hindi nagko na transfer Yes, sir. Yes, sir. Oo nga po. Hindi, oh, oh, uh, sir. Oo uh, oh, oh, nga po, sir. Wala na po tayong question doon. Uh, sarado na po tayo doon, sir. Totoo po ang magandang adikain nito. Ang punto lang po namin, bakit po ito retroactive at bakit po ang laki ng multa? Kasi po kung ako, eh, ngayon ko lang nabasa to Ako ngayon ko lang nalaman ito eh. Kung hindi pa po nabalita. At marami ho nga sa atin, hindi rin po alam ito. So kung magkukusa kami, pumunta sa LTO, eh bawat auto na binenta namin <laughs> sa kasaysayan namin ng pagkakaroon ng auto, eh 20 mil bawat isa yun. Opo, ganun na nga po, uh, Man Oh wow. <laughs> uh, pati ang, ang, ang pati marami po, okay, pagulit po marampat. Sige. sige po, ito eh ito, ito pa tortiya. Ganun nga daw mangyayari. Ito tortiya. Ano itong magiging penalty kasi ang sabi dito, no? All right, kapag daw hindi mo ito uh, nasunod, no? Yung reportorial, yung pag-report uh, mo na ibinenta mo yung auto mo. Kapag hindi mo rin ito nairehistro. Ang sinasabi dito, no? The LTO shall cause the appropriate alarm tag on the said motor vehicle or motorcycle and the driver's license of the seller or his authorized representative. Ano ibig sabihin uh -oh. po noon? Uh, ito, uh, anong ibig sabihin noon? Anong mangyayari po? Opo, uh, kapag nga nalaman ng LTO na hindi mo na i-report yung pagbebenta mo ng kotse mo at ikaw ay eh, magkakaroon ng alarm tag doon sa kotse, okay na yon kasi bahala na yung seller doon, yung buyer doon pero yung lisensya, nung may may-ari, anong gagawin po kapag nakatag? Uh -oh. Katulad din po ito sa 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 sakyan mo eh. uh, kapag nakakaatag po o naka-alert po yung lisensya, wala rin po, hindi rin po sila makakapagpantsak sa amin sa impo. So kung due na po for renewal, doon po makikita mm -hmm. na meron nga po si na sasakyan mm -mm. na hindi po, po na inilipat doon sa pinagbentahan niya. Mm -mm -mm -mm. Okay, so, so... so pag nag-renew po siya ng lisensya, malal malalaman po niya ito mm -hmm. na meron po siyang dapat ginawa na hindi niya po ginawa.